Nagkikita.
Ang serve ba ng isa, ano yun? Parang may
Ito na yung suplada.
Kasi
Oy, mas bago naman yung namin kaya sa Ito na ako exactly. Exactly. Hindi, pero, you know, yeah, they're like tiny people. I don't know. Tiny people? What? No, I mean, they're like fish people.
Kung si Tricia ng apartment ang pinag-uusapan ni Joe at ng iba, si Joe naman ang muling pinag-uusapan ni yong at Angelo.
Oo, may si Joe. Parang ko talaga ako sa kanya. Ano pa ba tawa, tawa, tawa. Pero ang parang kinaya ko na parang one day, parang na-over na eh. Oo, na-over na siya. Parang always na lang. Siyempre, kung seryoso na yun, tapos parang uh, pag kinakausap mo, parang lina- linalayo ka niya na. Halimbawa, kinakausap ng babae, parang feeling niya, kaya hindi na ako malapit ng mga babae. Parang feeling sa kanya nilalayo eh. Kasi minsan nauuti na rin ako. Hindi ako makapagsalita. Lahat na ako gusto may nakapag parang minsan na ako. So, parang ganun. Ang ganun.
Maya-maya napunta ang usapan nila sa mga taga-apartment.
Hirap ang samahan siguro sa, sa kabila. Siguro, ang nakita ko kanina, siyempre, konti, di ba ako sila, wala sila, sila dito eh. Pero kita mo yung mabait rin yung isa, tapos medyo may kon din. May kakaiba talaga.
Iba talaga kakaiba. Kasi hindi si Jojo yung galing nila eh.
So, kasi, kasi si Joe na ako talaga, na, na, natamaan talaga sa akin. Medyo natamaan ako sa pagkakan, parang pag, pagkataray.
Hindi talaga siya. Hindi naman medyo talaga yun.
Pagkataray, nakita ko kanina eh, si
Sina Joe ang kapitbahay din ng usapan.
No, na, nainis ka dun sa Nainis ka sa kabila.
Ha? Eh, ba, hindi naman sa kabila. Tayo sa lang.
Yung walang ibang tao, yung babae, yung maganda.
Kasi parte.
Yes.
Oo, parang sa pagkataray niya parang, ewan ko.
fourteen years old na lang tayo.
Parang na, naukan ako eh. Parang na,
Ang nainis na niya nagagalit, may binibigyan natin nagagalit.
nainis ako na, Years old yun.
Tapos, oo, tapos mga rich, rich kids. Siguro yung mga laro-laro makakita mo, wala sa kanila yun. Tayo, medyo business-minded eh. Diba?
Medyo,
Ano na? Laro na lang tayo. Pag nag-usap tayo, solving na.
Gwapo naman yung ano, Amerikano.
Ha?
Gwapo Amerikano pa rin.
Eh?
Gwapo.
Sino?
Yung Amerikano.
Hindi tayo?
Amerikano.
Nakakatawa yung reaction nila eh.
<laughs> Ano?
Sabay tago ng ano nila eh. Yung, yung ganun.
Oo, oh, bakit?
Nakita, nakita yung pangalan dito.
basta bongga talaga ang clash kanina. Bonggang-bongga talaga. Nagkakakita-kita tayo. Clash yun. Parang clash. Parang, parang parang talaga eh. Baka, sama na.
Hmm.